Tingin ko marami-rami ang ma- mamamas, mag, magpapasko sa kulungan.
Sa tansya ni Public Works Secretary Vince Dizon, posibleng anim na pung tao ang magpapasko sa bilangguan dahil sa mga maanumalyang flood control projects. Ani Dizon, sila yung mga tauhan ng D P W H at kontraktor mula sa apat na kasong nakahain na sa Ombudsman.
Ano eh, I mean, clearly this has been going on for a long time already.
Ang mga questionableng proyekto sa Bulacan kung saan sangkot ang dalawampung public works official at limang contractors kabilang ang kontratistang si Sara Discaya. Nariyan din ang natukoy na proyekto sa Oriental Mindoro kung saan dawit ang dating mambabatas na si Zaldy Co at ang kumpanyang SunWest. Ang hindi natapos na proyekto sa La Union na kinontrata ng Silver Wolves Construction Corporation na umano'y konektado kay dating House Appropriations Chairman Eric Yap at ang ninety-six point five million pesos na ghost project sa Davao Occidental na ginawa ng kumpanya ng mga Discaya.
Ito ang budget. Binayaran mo ng buo, pero walang ginawa. Di ba klarong-klaro yun? Na ninakaw yung pera doon? We're very, very confident uh, na kulong to mga to.
Ito rin daw ang target ng Ombudsman.
That is definitely the goal. Ang sabi nga po dapat, um, as soon as today, sana meron nang nakakulong. Kaso nga lang, we have a process to abide by. And these are things that we have to respect dahil part po yan ng due process.
Pero bukod sa pagpapanagot ng mga kurakot, sabi ni Dizon, mahalaga rin ang reforma para mapigilan ang korupsyon. Isa sa mga tingin niyang pinakamalaking hakbang ang pagbaba ng presyo ng mga materyales matapos mapag-alamang overprice ang mga ginagamit sa infrastructure projects. Kaya aprobado na ang mas mababang presyohan para sa ilang materyales gaya ng aspalto, semento, graba at iba pa kada rehiyon. Halimbawa sa Mimaropa, ang aspaltong higit twenty-three thousand pesos ang presyo kada metric ton, halos anim na libong piso na lang ngayon. Malaki rin ang binaba ng per cubic meter na presyo ng buhangin sa Metro Manila mula one thousand three hundred fourteen sa four hundred fifty pesos. Ang kada kilo ng steel sheet pile o ang mga bakal na ginagamit sa pundasyon ng mga proyekto, kalahati rin ang ibinaba sa Caraga at Soccsksargen. Ayon kay Dizon, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na ipantay ang presyo ng materyales sa merkado. Aniya, posibleng sixty billion pesos sa twenty twenty-six budget ang matipid ng gobyerno dahil sa pagbabagong ito. Sakop din daw ng kautusan ng mga proyekto ngayong taon na hindi pa na i-award.
Automatic na yan. Pag binaba ang presyo ng, ng materyales, yung budget ng, yung, yung, yung uh, tinatawag nilang uh, actual budget of the contract o yung A B C. Meaning pagka, uh, pagka ano, no, uh, pagka ikaw ay uh, nagpabid ng kalye, no, uh, yun automatic bababa yun.
Oo, yung estimate ng ahensya in the D P W H ever.
Tiniyak naman ng kalihim na hindi makokompromiso ang kalidad ng proyekto.
And this would really do a lot, no, to curb corruption, but still maintain quality. If the private sector can build a road at those prices, why cannot government do the same? Walang rason kung bakit hindi, di ba? No other reason except for corruption.
Pinaplansya pa raw ng D P W H ang bagong pricing guide para sa mga materyales sa konstruksyon ng mga gusali gaya ng mga classroom at ospital. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.